So, yun ang mga kaganapan kanina. So, napakulay si Scarlett, nag-washing si Diva, may nagtutupi, may naglilinis. So, doon naman tayo update sa ating pool. So, ito po yung update ng ating pool, guys. So, we have three trabahante dahil na-busy yung dalawa. So, tatlo lang muna sila. Ayun. Ah! Tapos na ang tile! Ah! The grinder! Oh, di ba? Tapos na. Ayan. Tiles ito, tiles doon. Ah! <laughs> So, ayun, ang ganda na tignan, oh, yung mga pipes natin. Ayan, yung pipe. Oh, ito pa color natin, ah, di ba? So, dyan din naman. Oh, ganda ng smoothie. Smoothies. <laughs> Ganda ng ano natin, smooth na flooring. Ayan. So, nag-grinder si... Ah! Ah! Ah, the grinder. Ay, awa. Makasalat. Ayan. Jesus, sorry. So ito na, natapos na po doon. So ito mga gilid-gilid na lang yung tatapusin nila, mga ganyan. So ayun, oh. Yan. Kaya pero ginagrinder para sa sukat. Ay! Para sa sukat. Go! Ah, di ba? Ah, ayan na, meron na papunta doon. So ito mga gilid-gilid. Ah, dito tapos na. Yan, no? So, sa mga ubos, humana. Yan, di ba? Tatapakan na nila dito. Yan sa mga ubos din. Ito yung drainage. Sige, baka sala. Drainage! Papunta doon. Galing doon sa bangko. So dito naman is i-workout ng mga gilid-gilid. Tsaka na papunta doon. Dito mga gilid-gilid din, oh. Dami pang i-finishing. Ito, oh, ganda na. Congrats, Brenda! Tiles na yung flooring. Yeah. Ah, gina-grinder talaga siya. Sorry, maingay po. Yan. So, doon naman. Next. Next sa sahuran. <laughs> Dito na siya. Ay, pag may sahod pa ba siya? <laughs> Kasi parang utang niya, ang laki ng utang niya. <laughs> Yan.
Ah. So, siguro si Sky kasi may nagpadala ng Gcash siguro. And it's lunchtime.
Yo, ano yung cellphone?
Kani? Kani day?
Surya.
Imbis daw di ay mulakaw daw siya.
Ito.
Pasik tambal sa mama.
Okay labot, unaha, unaha ni, tanawa ta ko. Mahurot pa ni sitaw. Mulakaw. Oy, mulakaw ko karon kay magko kwarta si Juana.
Hindi kayo ko. Yeah.
Bantay lang karon ha, bantay lang kay tanawa, tanawa, tanawa.
Ang hurot na kay hiwa ana.
Hindi ka bro transact sa Gcash to Cebuana?
Tanaw kay, tanaw karne, tanaw karne, daghan kayo, tanawa.
Pwede naman na i-adobo ba?
Oh, di ba? Oh.
Ah, oo, siguro okay ra.
Sahog pa na oh, sa man.
Dai.
Naman tay manok dira da pwede ba?
Ala, oo naman tayo manok dagan Scar ha.
Ano re, karne, karne malagi ni sa sitaw.
Lagi na tingala lagi ko. Naiyapod na. Sige lang.
Hindi na po tinapa.
Piri gani bulad ladayon, sitaw nga adobo.
Tinapaw ta to, di ba?
Correct, tinapa mo dyan ang beta.
Daghan kay proud pa siya.
Ako na day, ang bigay be. Alin dire?
Siya. Sa sitaw.
Alin dire Jana?
Di ba, Ben? Kita mo ka daghan di ba? Lakaw karon, lakaw iwa ka.
Yeah, so meron tayong sitaw na with karne. Eh, grabe no.
Hala, nasa 7-Eleven ka na 11 kasi kauban. Nakatulog daw kuno siya. Ay, di ba kilara?
Tulog ka?
Ah.
Da, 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 da. Dila, dila.
Ang pagdaog niya, bro. Pagdaog ba? Pagdaog day.
Pag mo mga passport kay matut na si Buana.
Waan ito kay mga tulog si Buana.
Magpa-high blood ta kay murag taas dugo sa imo karong adlaw.
Kanin.
Pabipit ta.
Kada
Kaon ako sa tapol nito.
Di ba subabayot pan man na. Rulob. Masara.
Oh, di ka diyan yung ko.
So this is bulad with sarap. Humot kayo. Humot dyan ba sa sugban no? Compare sa prito.
Nagkaon ka ganina na mahaw ta. Paabot ni Diba, ikaon na pud ka, unya karon magkaon na pud ka pila pa lang ka minuto.
Oo, tapos ito dayon. Tapos kasi nagpakaon ko no ana Scar ana.
Ah.
Ah, go.
Tana taon niya, iba-vlog natin guys kung sino talaga ang gumagastos dito at magkano ang ginagastos ni Brenda dito.
In every week.
Every month.
Every week.
Week lang, week lang.
Every week na lang.
Week sa? Week lang.
Pero kay everyday kay gamay na 1.5 no.
O, di ba? Gamay lang 1.5.
Kung naay trabahante po, dako mo na dako. Pero kung wala trabahante dito kayo.
Gamay ra man kaay.
Yeah!
Para 1K no every day. Kung walay trabante.
Ay, gamay ra sa kay na.
Nilakil pag-vlog na to.
Ay, depende gali sa sudan.
Mga 5K.
Dai, 3 minutes na, Day.
Tinapa, gamay ra.
Normal day. Normal na.
Kaya kung karne man god, tulang kilo, 4 kilo, bilang karne. So, 4 kilo,
1K.
Isa ra nakakauna.
Mo gay. Ano ba yun? Ano mga singgit yung mga lagomers?
Ikaw, kita niya ko nimo. Si Janet daw sa GTV.
Ala!
Uy, bating, asikasuhan daw yang monetization kit ting. Malihok daw siya ting. Naman. Iyan daw tanawon.
Hindi siya nga ayaw sisingiti kay dako pa yung income sa ako. Go.
Ayaw ko sigit-sigiti kay ni dako biya imong income tungod sa kuha. Dito ko na ko ipa-upload without my permission.
Wala sa ko rin mo gipasakitan sa takasinggitan.
Without my permission. Ha? Sabi ko, wag mo i-upload yan, pero i-upload nimo. Pila kita? $500!
Akala ko 400 lang ah, 500 pala.
500 ka pina, uy.
Kuan ka pang katiya niya ba?
So, dili naman ingro no sa napod.
Ay, mong bilat. Ako na i-vlog.
Ah, siniwal ka. <laughs> Bibim TV is here. Uy, ako rin dalon sa balay ang kuan ha.
Kamot ha, bantay ko.
Dadalhin ko sa bahay tong ako kay Ginoo ko kay.
Ay, tulo ng kabuok. Katong, no, blue katong meron siya powder na kuan ba?
Hello, hello naman.
Tulo ka buok.
Uy, nawala laging ako ah. Ha?
Ginom nila.
Ano man?
Yun na ni Ella, tiwas ang na. Sudli na nagbago nga coke or tubig. Basta na
Dili man kay ako man ang tong i-remembrance unta.
Kuan man na siya.
Ay na ilabay ako na lang kuan.
Kuan na siya, ginan din ni Ella. Tiwas na lang sad nako kay uhaw man.
Sige lang. Kainan time. Kainan and pong time.
Sugbaw sa lampur ano daw.
Sugba oh.
Ready?
Kaya.
Video
Ron.
Bago mo magikimaligo man. Ano mo kaya?
Tanan daw.
<laughs>